What's up, mga ka-hunter? Naisipan pasyalan nila Killua si Gon dahil ilang episode na itong di nakikita. Ngayon nga ay on the way sila papunta kina Gon. Habang sila ay naglalakbay ay napitikan ng ating camera ang ating mga ka-hunter. At syempre nag-isip na ang ating hunter na si Killua kung ano ang pwede gawin para sa mga ito. Gagawa ito ng paraan para matulungan sila. Pagdating kina Gon, kami ay agad-agad nang pumasok at kami ay nagulat sa nakita. Tayo ay episode 6 na pero si Gon ay di pa din nahulaan ang pinipili ni Chrollo. Habang nagpitik bulag pa din si Gon ay nagpunta si Killua kay Kap Marivic Garcia at pinanghingi niya ang mga ito ng tulong. At dito nga ay kay Kenneth Garcia niya naman pinakita ang mga ka-hunter. Nagbigay sila ng mga donasyon para sa ating mga ka-hunter. Tinuro ni Gon ang lokasyon ng mga ito. Pagkakuha ng donasyon ay nagmadali na si Gon at ito na ay umalis. At dali-dali nang kumuha ito ng basket. Ayun na nga at namili na si Hunter Killua ng mga delata. At syempre hinaluan din ito ng samot-sari at iba pa. Habang kami ay namili ay si Gon ay time out muna sa pitik bulag. Isinama at tinulungan muna niya kami baka kasi siya pa ay mabulag. At pagkatapos nga namin mamili ay dumiretso agad kami sa aming hunter farm. Dito ay inumpisahan na ni Hunter Killua na mag-harvest ng mga hunter egg. Siya pala si Talisay. Lagi itong nangangitlog ng matiwasay. Dahil ito sa mga duck layer na sa pagkain na linalagay. Hinihimas ni Killua para di ito tumamlay. At naayos na namin ang Hunter Food Pack. At syempre meron na din itong mga damit. At kaunting financial assistance. Syempre kasama na din ang mga itlog ni Talisay. Salamat kina Kap Marivic Garcia at Kenneth Garcia na nag-sponsor sa ating ibibigay. Lumipad ang aming team patungo sa mga ka-hunter. Kasama na dito si Killua, Boy Kalawang, at si Gon. Nag-aayos ng mga gamit ang mga ka-hunter nang sila ay tawagin. Tinanggap na nga ng ating mga ka-hunter ang ating munting tulong. Sila ay tuwang-tuwa at malaki ang pasasalamat. Si ate ay inayos na agad ang Hunter Food Pack. Sila ay matagal nang namumuhay sa gantong kalagayan. Ang kanilang bahay ay matagal nang na-demolish sa Maynila. At simula noon ay nagsimula na sila sa gantong pamumuhay. Kung sino man ang nais tumulong ay kasalukuyan pa silang paikot-ikot sa pagitan ng bayan ng Arayat at Sta. Ana. Ang inyong maliit na tulong ay sadyang napakalaking bagay na para ating mga ka-hunter. At dahil sa ginawa ng ating mga ka-hunter ay deserve nila mag-McDo.
Inisponsorin ito ni Kenneth Garcia at Eric Amat na nasa Japan. Konnichiwa Eric Sang at Gilbert Santos ng Saudi Arabia. Shukran Arbab. At ayun na nga, napasaya nyo din ang ating mga batang hunter. At salamat sa ating mga ka-hunter na walang sawa nanonood at walang sawang sumusuporta. Paki-like and share ang ating video para marami pa tayong hunter na matulungan. Hanggang sa susunod na next vlog. Salamat!